Nagsagawa ng inspeksyon ng Metro Manila Development Authority o M M D A na si M M D A General Manager Usec Procopio Lipana sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa lungsod ng Parañaque, kasama sina Department of Interior Local Government o D I L G for Public Safety ASEC Florencio Bernabe Junior, Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes at mga opisyal ng P I T X. Kinamusta ni M M D A General Manager Lipana ang mga ilang pasahero na bibiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya ngayong araw, kung saan naging maayos naman ang kalagayan ng mga ito habang nag-aantay naman ang kanilang mga biyahe. Ayon kay Lipana, wala naman naging reklamo ang mga pasahero at naging maayos naman ang serbisyo ng P I T X.
Mike, Mike, naman natin at uh, wala namang uh, maayos naman ang sistema nila sa pag uh, procedure nila sa pag uh, ano ng uh, pasahero. But we will remind the management, considering na mayroong threat ngayon ng terrorism, siguro dapat uh, konti lang uh, taasan ng konti yung antas ng kanilang uh, seguridad, especially dito sa mga, mga pasahero na sumasakay. Siguro dapat mayroong konting uh, inspection. So, yun lang, nakita natin na medyo dapat uh, medyo uh, dagdagan nila yung konting uh, consciousness pagdating sa security.
Sa panig naman ng seguridad, tiniyak ni S P D Director Police Brigadier General Mark Pespes na mananatiling mapagbantay ang ating mga kapulisan sa lahat ng terminal sa Southern Metro Manila para matiyak ang seguridad ng mga pasahero laban sa mga masasamang elemento. Aniya, nagdagdag na sila ng mga tauhan sa bawat terminal at naglagay ng Police Assistance Desk. Dagdag pa ni Pespes, hindi lamang ito responsibilidad ng kapulisan kundi maging ng management ng mga terminal na dapat may kooperasyon sa mga otoridad sa pagpapatupad ng seguridad para sa maayos na paglalakbay ng mga kababayan.
Nag, uh, nagdagdag tayo ng uh, pads bawat terminal, uh, police assistance desk. Pero sabi nga ni, uh, ni ASEC, hindi lang uh, responsibilidad ng uh, ating kapulisan ito. Uh, kailangan din natin yung uh, cooperation ng, uh, ng uh, management para ma-check yan saka yung uh, vigilance ng ating uh, uh, drivers, conductors, uh, maliban sa magiging uh, tip-top condition sila sa pagbabiyahe.
Tiniyak naman ni P I T X sa Terminal Operations Manager Arnold Yuson na lagi silang nakikipag-coordinate sa kapulisan para sa pagpapatupad ng seguridad sa naturang terminal.
Of security, yung uh, full coordination naman po with our uh, with our uh, P N P sa mga kapulisan po, uh, hindi naman po nawawala yun, sir. So hand in hand nagtutulungan po si P I T X at saka yung ating mga kapulisan just to improve yung ating security uh, within the terminal, sir.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.